Masyado niyo akong pinagdidiskitahan tsaka pinagtutulungan, ha. Tingnan ko lang. <laughs> Gagamitin ko sa inyo ngayon yung buong ipon ko. Tingnan ko lang kung utusan niyo pa ako dito. Na, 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 na. Saan kayo walis? Makapagwalis na nga. Ha? Magwalis na ako at pa, ito ba yung saan ba? Ano ba wawalisin ko dito, ha?
Hindi.
Ha?
Kasi ikaw na magwalis.
<laughs> Bakit?
Oo, be, kuya niyo yung pagwawalis.
Hindi, kahit ako na sana magwalis eh.
Wag na, wag na, wag na.
Ha?
Kasi ikaw magwalis.
Ay, eh, hindi kasi, kanina pa kasi, pawak nga muna, pawak nga. Kanina may gustong, ano, gusto ko sana mag-urong eh. Kaso nga lang.
Alin, ikaw mag-urong.
<laughs>
Ito, kabisado mo yung urong na yan.
Si Alin na yung mag-urong. Si Alin na.
Talaga na.
Ha? O, bakit? Pa, masama yung loob bata, oh. Pa.
Mag-urong ka na, mag-urong ka na.
Ayun. Ma.
Ma.
Ma, pagluto mo nga ako.
Pagluto mo kahit Bata nagugutom pala.
Sige na. Uy, ate ka lang ha, teka lang ha. Ma, kahit yung ano lang, maling lang, o kaya Spam.
Madali lang, ikaw na magluto, ikaw nagugutom.
Eh, sige na nga eh, kahit ako na lang magluto.
Ay, sige, ako na, ako na.
<laughs>
Ano lulutuin ko? Ano lulutuin ko?
Hindi, kahit corned beef o sardinas na lang, okay lang? Ha?
Oo, yan na, yan na.
Tsaka mama, tsaka yung drinks, Coke, tsaka...
Ayun, bibili pa ako ng drinks pagka...
Hindi eh, gusto ko sa...
Sige, di, ilan, anong gusto mo? Bibili na ako.
<laughs> Sige, drinks lang. Uy, baba, ayaw umupo! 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 Oh, pa, ayaw mag-urong na to! Ayaw mag-urong.
Kain tayo, Alin.
Ah, sige na nga, huwag ka na nga mag-urong.
Ay, ito na nga, mag-uurong. Ay, yung malinis dyan, urong ako malinis dyan.
Uy, uy, parang malungkot yung isa na yun. Parang napakalungkot.
Ayaw yata, Ayaw.
Parang napakalungkot. Pakiwalis nga yan, boy! Di boy? Uy! Di boy, ano na lang. Kiss mo na lang ako. Total, meron ka naman na ganyan.
Hayaan mo na. Hayaan mo na.
<laughs>